Nagigising ka ba ng alanganing oras sa gabi na iyong pagtulog? Lalo sa three A M o ang tinatawag nating witch hour? May iba't ibang kahulugan o mensahe kung bakit ang isang tao ay nagigising ng witch hours, lalo sa oras ng three A M. Ano ang pahiwatig nito? Kapag nagising tayo sa kalagitnaan ng gabi, ito ay kadalasang dahil sa isang masamang panaginip. Hindi dahil sa sobrang init o sobrang lamig. Nangyayari ang lahat ng may dahilan sa mundo at kung bakit ka nagigising ng three A M tuwing gabi. Tinatawag itong witch hour dahil naniniwala ang ating mga ninuno na ito ang panahon o oras kung saan ang mga mangkukulam, multo at demonyo ay nasa lupa. At demonic hour dahil binabanggit ng mga pamahiing Kristiyano na namatay si Jesus ng three P M, kaya ang kabaliktaran na oras na three A M ay tinatawag na Devil's Hour. Iniisip nila na lumitaw at nasa kanilang pinakamakapangyarihan upang magdulot ng kaguluhan. Paggising ka ng three A M, may nangyayaring paranormal or spiritual at itinuturing itong senyales na may isang bagay na hindi tama sa iyong buhay. Ang paggising ng three A M ay itinuturing na hindi mabuti dahil kilala ito bilang oras ng diablo. Nangangahulugan ito na binisita ka ng diablo sa iyong mga panaginip. Ating tingnan ng mas malalim ang kahulugan ng paggising sa witch hours, lalo sa oras ng three A M, at kung bakit ito nangyayari sa iyo. Maaaring ang mga anghel at espiritu ay nagpapadala sa iyo ng mga mensahe. Ang isang dahilan kung bakit maaaring gumising ka ng three A M tuwing gabi ay dahil sa iyong mga anghel at espiritong tagapag-alaga. Ito ang panahon kung saan manipis ang tabing sa pagitan ng mundong ito at ng iba pang mundo. Mas malamang na makapasok ang ating mga anghel at espiritu sa universo na ito. Lahat tayo ay may mga anghel na tagapag-alaga at mga gabay ng espiritu kahit na hindi pa natin sila nakikilala. Madalas silang nagpapadala sa atin ng mga mensahe ng maingat. Kapag tayo ay natutulog, ang ating pang-araw-araw na pagsugpo ay nawawala at ang ating isipan ay mas bukas sa pagtanggap ng mga mensahe mula sa ibang mga nilalang.
Kapag gising tayo, madalas nating ipagkibit balikat ang mga espiritual na mensahe at sisikaping bigyang katwiran ng mga ito. Gayunpaman, kapag tayo ay natutulog, mas malamang na tanggapin natin ang mga mensahe na ating natatanggap. Kaya mas madalas magpadala sa atin ng mga mensahe ang ating mga anghel at espiritong tagapag-alaga sa ating pagtulog. Huwag mag-alala kung hindi mo kaagad maalala kung ano ang mga mensahe. Sa kalaunan, malalaman mo kung ano sila at kung paano mo kailangan ng gabay sa iyong buhay. Maaaring babalik ka mula sa astral plane. Ang astral plane ay isang antas ng pag-iral na lampas sa pisikal. Madalas tayo naglalakbay doon sa ating pagtulog sa pamamagitan ng ating astral na katawan at makakatagpo ng mga gumagabay na espiritu. Maaaring hindi natin ito maalala kapag nagising tayo. Ngunit maraming tao ang nagsasanay ng astral projection habang gising. Ito ay madalas na tinatawag na out-of-body experience. Ito ay kapag ang isang bagay sa atin, maging ang ating kaluluwa o isip ay humiwalay sa ating pisikal na katawan. Ang astral projection ay lubos na nauugnay sa panaginip at pagtulog, partikular sa R E M sleep o rapid eye movement. Ang R E M sleep ay ang pinakamalalim na pagtulog at dito pinakaaktibo ang ating utak. Karaniwan itong nangyayari sa madaling araw bago mag three A M. Kapag ang ating astral na katawan ay bumalik sa ating pisikal na katawan sa mundong ito, maaari tayong maalog. Ito ay maaaring gumising sa atin at maaaring isa sa mga dahilan kung bakit ka nagigising ng three A M tuwing gabi. Maaaring ang taong natutulog ay kumukonekta sa mas mataas na realm of existence. Dahil ang ating kaluluwa ay nagigising kapag tayo ay natutulog, tayo ay higit na nakaayon sa mas mataas na larangan ng pag-iral o realm of existence sa universe. Mas malamang na mag-ugnay sa mga kaluluwa na umalis sa mundong ito at umiiral sa ibang mga lugar. Ito ay maaaring maging isang kapana-panabik, ngunit bahagyang traumatikong karanasan. At ang ating mga kaluluwa ay maaaring umatras pabalik sa ating pisikal na katawan. Ibig sabihin, magigising ang ating mga katawan.
Ang three A M ay ang oras ng pagpapakita na ito ay isang medyo mahiwagang oras. Parang wala talagang nangyayari sa pisikal na mundo. Tulog na ang lahat. Ngunit tila napakaraming nangyayari sa espiritual na mundo. Ang three A M ay kapag ang mundo ay tahimik, ngunit ang ating mga kaluluwa, mga anghel at mga espiritu ay gising. Mayroong mahika o magic at enerhiya sa hangin na nagmumula sa mas mataas na larangan ng pag-iral o realm of existence. Dahil dito, maaari kang magising ng three A M dahil alam ng iyong isip na ito ang oras para gamitin ang enerhiyang ito at gamitin ito para magpakita. Napakaraming potensyal sa universo na handang kumonekta at gamitin mo. Dahil sa mga vibrational frequency na nagmumula sa mga espiritual na kaharian sa oras ng three A M, ito ay isang magandang oras upang magpakita. Ito rin ay maaaring tungkol sa law of attraction. Ito ay ang idea na ang lahat ng bagay sa mundo ay konektado at ang pagiging positibo ay umaakit ng kabutihan sa ating buhay. Marahil ito ay isang bagay na iyong sinasanay, ngunit marahil ay hindi mo alam na ito ay isang perpektong bagay na gawin sa three A M kapag ikaw ay nagising. Dahil ito ang panahon kung saan ang iyong kaluluwa ay konektado sa mas mataas na larangan ng pag-iral. Ito ay isang magandang panahon upang magnilay, umupo lang sa kama at manalangin. Mayroong biblical na kahulugan ng paggising sa three A M. Kung patuloy kang magigising ng three A M, ito ay dahil ang iyong link sa Diyos ay napakalakas. Ito ang panahon na hinihimok ka ng Diyos na kumilos at kumonekta sa Kanya. Kapag nagising ka ng three A M, maaari kang manalangin sa Diyos. Sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa Diyos, ikaw ay gagabayan patungo sa kung saan mo kailangan puntahan. Makikinig siya sa iyo at makikipagtulungan sa iyo upang malaman mo ang iyong landas. Tandaan, ang paggising ng three A M tuwing gabi ay isang positibong bagay dahil ito ang paggising ng iyong kaluluwa. Ito ay panahon ng pagkonekta sa iba't ibang larangan at pagtanggap ng mga mensahe. Hindi mo kailangan mag-isip ng anumang negatibo at ang iyong anghel ay nasa iyo. Ating ugaliing magdasal at kausapin ang Diyos at ang iyong anghel kapag nagising ka ng alanganing oras at hingi ng paggabay sa tamang liwanag ng mensahe sa tamang landas ng ating buhay.